Dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan. Mga saglit na inilikha, kakaibang tama ng sinag sa iyong kutis na kayo manggiyo. Saan ba ako dinadala?
Bawat ngiti biglang nabura, iyong naipinta. Hiwaga ng iyong tingin nang naalipin, kahit saan man madala.
MJ, para sa'yo.
Para saan to?
Hindi ba obvious? Para sa'yo.
Nanliligaw ka ba?
Hindi ko alam kung paano sasabihin to. Oo, nanliligaw ako. Gusto kita.
Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin.
Di pinapansin, ika'y paiikutin ng dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan.
Sa bawat sandaling ikaw ay pinagmamasdan, may dumadapong kiliti na di maunawaan. Walang ibig, di mabanggit na sa aking isip, ikaw lang ang nagmamarka. Kahit mabitin aking salita, mata'y binubunyag na. Sa'yo lang magpapaangkin, di palalampasin. Huwag ka sanang kumawala.
Di mawawala.
Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ako'y paiikutin ng dahan-dahan, sa gitna man ng daan.
Di man alam ang darating
sa dulo, sa gitna ng dilim,
sa liwanag mo nakatingin,
sa'yo nakatingin, sa'yo lang ang tingin.
Di man alam ang darating
Sa dulo at sa gitna ng dilim.
Sa liwanag mo nakatingin,
sa'yo nakatingin, sa'yo lang ang tingin.
Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin.
Di pinapansin, ika'y paiikutin
ng dahan-dahan lang
sa gitna man ng daan.
Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin.
Di pinapansin, ika'y paiikutin dahan-dahan lang sa gitna man ng daan.
ng